Hello guys! Ang topic naman natin today is tungkol sa mga tips para sa mga kababayan nating OFW kapag bibili ng lupa sa Pilipinas para masiguro nila na safe yung lupang bibilhin, especially kapag ipapalakad lang ito sa agent or relative, yung pagpa-transfer ng title or tax declaration. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So narito po ang mga 11 tips na maibibigay ko sa inyo at i-discuss din po natin ng kaunti ang bawat isa. So number 1 tip po kapag bibili ng lupa is dapat as much as possible titled po yung property. Although safe naman na bumili ng lupa covered lang ng tax declaration. Yun nga lang, kailangan mong mag-exert ng extra effort at diligence. Kasi minsan kapag covered lang ng tax declaration, kapag nag-inquire ng lot status sa DENR, may mga survey claimants or applicants doon for titling na naka-record at kailangan mo nang isettle ito ng seller or ng buyer before nila ma-process yung papers nila. Then number 2 tip naman is dapat as much as possible, si seller mismo ang registered or declared owner sa title para crystal clear talaga na siya ang may-ari ng lupang bibilhin. Number 3 tip naman is dapat makita ni buyer ang original copy ng titulo. Mag-demand siya sa seller na original title dapat ang ipakita sa kanya at hindi certified true copy lamang. Minsan kasi kunwari hawak ni seller pero ang totoo is nakaprenda pala ito or di kaya naman ay nawawala. So kawawa si buyer kapag ipaprocess na yung pagpa-transfer dahil pagdating sa Registry of Deeds, kailangang isurrender sa kanila yung original title ng lupa. Otherwise, mapepending po yung papers dahil need mo na isettle ni seller yung mortgage or need pa magpa-reconstitute or replace ng bagong title kapag nawala, which in both cases ay it takes time. Number 4 tip naman is kapag si seller is married, make sure na both spouses sign the deed of sale, regardless if the property is exclusive or conjugal property man nila, para po wala talagang tanong si BIR. Particular po kasi sila sa pirma ng asawa kapag makita nilang married yung marital status ni seller. Kahit exclusive property niya naman talaga ito, hahanapan po kayo nila madalas ng proof na talagang exclusive property nga ito ng seller. So paano kapag walang maipakitang proof si seller at hindi pinapirma yung asawa? So mapepending po ulit yung papers ninyo pending compliance sa nire-require ng BIR.
Number 5 tip naman po is kapag yung title is in the name of the deceased person pa. So make sure na lahat ng legal heirs can sign the deed of sale. Madalas dito nagkakaroon ng problema yung papers dahil pagdating po sa BIR, ipapagawa po kayo niyan ng family tree ng deceased owner. So kapag may nakita silang tao na hindi nakapirma na sa tingin nila ay dapat makapirma, then mapipending po ulit yung papers ninyo. Tapos nagkataon na magkakaaway-away pa yung mga naiwang legal heirs ng namatay na may-ari. So mahihirapan po kayo na masecure yung mga perma ng hindi cooperative na legal heirs. Kaya sabi ko sa tip number 2, as much as possible, ay dapat si seller mismo yung registered owner ng titulo. Then number 6 tip naman po is kapag in installment or down payment basis yung deed of sale. So make sure po na i-include sa kontrata yung terms and conditions in case there is cancellation either by the seller or by the buyer. Particularly na po sa aspeto ng refund at penalties. Kapag may hindi kasi nakalagay at meron kayong disagreement regarding dito, example, sasabihin ni seller, wala naman sa kontrata natin yan yung mga dinidemand mo sa akin. So kapag may disagreement at hindi na madaan sa mabuting usapan, need nyo na po na idaan sa korte for intervention. So dagdag gastos at aksaya sa oras. Kaya dapat ipaspecify talaga ang mga terms and conditions na gusto ninyo. Madalas kasi sasabihin nila meron na kaming verbal or internal agreement regarding dito. Then ang ending, kamot ulo na lang dahil hindi naman sila sumusunod sa usapan at wala kayong pinanghawakang written agreement. Number 7 tip naman po is regarding sa expenses magpatitulo. Dapat po mag-agree beforehand sino ang magbabayad ng expenses sa paglipat ng title or tax declaration under the buyer's name. Example sa notarial fee, sa BIR taxes ng capital gains tax at documentary stamp tax, then yung transfer fee sa LGU, yung survey fee at yung approval kapag portion lang yung bibilhin, yung DAR clearance kapag agricultural yung lupa, yung estate tax kapag yung titulo or yung tax declaration ay sa pangalan pa ng namatay na magulang or parents. So dapat clear po kayo regarding dito at ipalagay mismo sa kontrata. Madalas kasi kawawa si buyer kapag hindi klaro yung usapan. After mag fully paid ni buyer, minsan wala nang pakialam si seller at mahirap na itong mahagilap, lalo na pag may mga documents pang kailangan sa kanya.
Kaya madalas yung mga siguristang buyer, pinapalagay talaga nila sa kontrata na saka lang sila magbabayad ng full payment kapag na-transfer na yung title sa pangalan nila. At kapag super sigurista din talaga yung buyer, pinapalagay pa nila sa kontrata na yung seller mismo ang dapat mag-process sa pagpalipat ng title. So makakasiguro talaga si buyer na mag-e-effort si seller sa pag-process dahil hindi siya mababayaran ng buo kapag hindi pa napalipat sa pangalan ng buyer yung titulo or tax declaration. Number 8 tip naman po is to authorize someone to personally inspect the property to check po if there are persons occupying the subject property. Minsan kasi nagiging sakit din ito ng ulo ng mga buyer. Magugulat na lang after ng bentahan pag binisita na yung property. May mga tenant or illegal squatter pala na nakatira dito. So kapag may tenant or illegal squatter at ayaw nilang umalis peacefully or ayaw makipag-settle, need pang idaan sa korte yung pagpapaalis sa kanila. So aksaya ulit sa oras at sa resources ng buyer. Number 9 tip naman po is to authorize someone to verify the authenticity of title sa Registry of Deeds at mag-request din po ng lot status para ma-make sure na yung title ay clean at free from any encumbrances. Malay natin, peke pala yung titulo na pinakita at hindi nag-i-exist sa Registry of Deeds. Or di kaya ay may mga encumbrances na naka-annotate sa kopya ng Registry of Deeds. Common na dyan is subject of mortgage pala yung lupa. So doon yon malalaman sa Registry of Deeds kung may mga annotation or encumbrances yung titulo. Number 10 tip naman po is kapag ipapalakad sa ibang tao like agent, yung pag-process ng documents para matransfer yung title or tax declaration sa pangalan ng buyer. So make sure po na mag-demand sa agent or sa authorized person copy ng mga official receipts. Halimbawa, papicturan or ipascan for every transaction they make as proof that the documents are actually in motion at hindi nakatenga dahil yun pala nagastos na sa ibang bagay yung ibinayad. Kaya hindi umuusad yung documents ninyo. Then number 11 tip po is most lawyers will require you to execute special power of attorney, authorizing someone in the Philippines to sign the deed of sale on your behalf. So kung nasa abroad po kayo, dyan din po dapat kayo magpagawa ng SPA.
Kaya kapag magbabakasyon kayo sa Pilipinas, magpagawa na agad kayo ng SPA habang nasa Pilipinas pa para hindi na hassle sa inyo na pumunta pa ng embassy para magpanotaryo ng SPA. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!